Hello, good morning, mga migs. Naa ta karon diri sa balay no para mag-ayos sa ato ang gloves kay naiskaman man tani nga bago para to napalit pero nagisi naman dayon, but anyways, okay na na kay mao na magyud kinabuhi, usay na yung mga scammers nga maabot sa atong kinabuhi ba. So ako nang giayo, mga migs, para na ako'y gamiton karong hapuna kay naami adtuan nga isa ka lugar nga kabalo ko nga ganahan kay muglantaw ani. But dili sa nako i-istorya karon. Bali sorpresa sa nako na sa inyo, mga migs, ha. Kay nambitahan mata sa isa sa mga amigo nato nga sikat nga vlogger diri sa Cagayan de Oro City. Mao ni ato gid gi-grab nga opportunity, mga migs, kay talagsa ra ni moabot sa atong kinabuhi nga opportunity ba. Ug pagkahuman pagkatahi sa ato ang gloves, mga migs, ni direct ta rin tagpadagan sa atong motor no para dili ta malate sa atong adtuan. Ug before ta makaabot sa atong destinasyon, mga migs, makaagi una ta og traffic nga dalan diri sa Marcos Bridge. Grabe, bumper to bumper, mga migs, ngani nga oras. Pero dili gid ni mao ang dalan padulong sa atong adtuan, mga migs. Diri lang ko niagi kay adtuan nato ang ato ang busing para pod siya makakuyog ug maka-witness sa unsay buhaton sa mga vloggers kung magtapok. Kay kini nga event lagi, mga migs, puro lang mga vloggers ang naa diri karon. Mao na expected nato, mga migs, nga ubay-ubay nga mga vloggers diri sa Cagayan de Oro City atong mahimamat unyang taod-taod pag-abot nato sa area. Ug before ta makaabot sa atong area, mga migs, pasalamatan nato ang nag-invite nato nga si David Vines. Please follow sa iyang page. Ug nakaabot na ta sa trabahoan sa akong busing, mao akong asawa no, ato siya ubanon para matugtan gyud ta karon sa atong laag. Ug para pod ato siya ma-explore sa kalibutan sa usa ka vlogger. Kay lagi na inspire po siya nga gusto siya nga mahimo usa ka vlogger. Ug strategy po ni, mga migs no, para pod nga tugtan ta sa atong lag, ubanon nato ang atong asawa. Ug ayan ako pangutana, mga migs, kung asa nagtrabaho ako ang busing kay familiar man ni sa inyo ang lugar. Ug sa diri nga lugar, mga migs, gawas sulod na ta no kay ilado naman ta, so dili na ta ginasita sa gabantay diri. Ug matawag nang itag murag si kinsa. <laughs> Joke lang. Ug wala to na to kadali ang atong busing, mga migs, kay naa pa siya sa taas, gapanawag pa siya, so dili lalim ang magbaklay panaog. Ug karon pagawas naman sa gate sa school, mga migs no. So padulong nami dito sa area kung asa kami magkita. So bani ko ni, mga migs. Let's go.
Ah pata pata ah pata pata ah pata pata ah ah pata pata ah pata pata ah pata pata ah. Kissy face, kissy face, sent you a phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the ah pata pata ah pata pata ah pata pata ah ah pata pata ah pata pata.
Ah, bata, bata, ah.
So welcome back, mga migs, no, naa mi karon diriya sa City Museum at bang sa Gaston Park kay diriya mo ang meeting place. Og ubay-ubay na pod ang naa diri nga mga vlogger na si Crislas, si JM The Bros, naa pod si Osimoto, si
Fresh from Bukidnon, kring kring. <laughs> Pitik ni Chai.
Ang pinaka-sexy sa tanan lady rider diriya sa Cagayan de Oro City. Bisan asa pang nga party og wala na mo palag ana. Kauban pod ang akong busing si Miga.
Ulat sa uban.
Sa ko ano? Cagayan? Dili ako.
Wala, wala.
Kuan, sponsor ni Rin.
Ug sa wala na paglangay pa ni daga nami padulong sa area kung sa diin asa mi mo adto. Anyways, mga migs, no, padulong di ay ta sa AGB Villa and Resort diriya sa Biasong Makasandig. Kung asa maka-experience kita og kahamugaway sa kinabuhi, mga migs, no. Kung nagplan mo karong December pohon, abot, mga migs, no, nga magbanding sa iyong family, ako ma-recommend, mga migs, ko diriya na mo sa AGB kay nice kaayo ug duol pud kaayo kung sa diin asa mo nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Pag-abot niyo dool sa Biasong, mga migs, liko mo patuo, sudlon diyan ay nakabutang nga signage siya nga AGB Villas and Resort. So, dito sa tumoy ana makita ninyo ang gate nila, nakabutang gyapon ang signage sa ilang gate. Busa dili kaayo lisod siya pangitaon, mga migs. Gawas nga naa moy Google Map ug mas dali pag siya tultulon, mga migs. Kay lagi within the city ra ni nga resort, dili na mo moadto pa og layo mangita pa og mga nice nga view moadto sa gawas sa City of Cagayan de Oro. Og here we are. Nakaabot mi, mga migs, sa among destinasyon diriya sa AGB Villas and Resort. So unsa pay gihulat nato, mga migs, ato nang sudlon agud makita nato ang kabuuan nga kanindot sa area sa AGB.
Hey, what's up, what's up, mga migs? This is Mhego Blaggg. So maayong hapon. So asa na po ta karon napadpad, no? So ang pangutana of the day. So for this video nyo laag dalon ta mo sa usa ka resort diri sa Cagayan de Oro City. Cagayan de Oro City lang kung gusto mo mag chill chill, mag bonding with your friends and families, kani may swak sa inyo. So di na ta magdugay pa. Ato na nato. Let's go.
Ug welcome sa AGB Villas and Resort. So ato nang sudlon, mga migs, gikan diri sa entrance ang kanindot riya sa AGB. So entrada pa lang makita ninyo ang kanindot sa balay, no. Ug kung gi-exclusive ninyo ang AGB, mga migs, no, pwede niyo masulod ang inyong mga sakyanan ug mga motor diri kay dako kay ang ilang parkinganan. Ug inyo na doy makita ang bilyaran. Ug naa po dayon sila relaxing na duyanan diri dool sa bilyaran, no. Ug gikan diri, mga migs, makita ninyo ang kanindot sa swimming pool ug naa pa gid sila dulaanan sa mga bata. Timing pud kay, mga migs, kay na exclusive namo ang kani nga resort karon nga adlaw. Ug makaingon ko nga nice gyud kay ni para sa mga birthday parties, mga biskan unsa pa nga mga celebrations nga inyo paghimuon.
If it's okay with you, I think I'm gonna love you for a long time, baby. It's breaking news. I think I'm gonna love you for my whole life. If you wanna know the truth, nothing will ever compare the way you do. If it's okay with you, I think I'm gonna love you.
Complete package na gyud diriya sa AGB Villas and Resort, mga migs, no, kay naa na sila kitchen nga pwede niyo lutuan, naa na sila Ug diriya pod sa sulod unya atong lantawon diriya kung unsa kanindot ang sulod aning balaya, kay dili pwede nga dili na to masaka og malanta kung unsa ang kanindot aning sulod nga balay.
dining table. Okay, what's up? Welcome back sa Mhego Blaggg. So, mao na no atong gilibot ang kabuuan nga part diriya sa AGB Villa and Resort, no. Nice kayo. Kayo. So, nya makita nato pag pag ma-open na to dito ah. Dahil sa kakuan nga wala na to sudlan. So, try nato nya sulod, mga mix, no. So, sa pagilat ninyo kung gusto niyo mag-bonding mga families, no, grabe. Doon lang kayo ni sa Cagayan de Oro, makasandig lang, no.
Biasong.
Makasandig. So, grabe pila ra ka minutes gikan sa proper kung taga asa mga kas Cagayan de Oro, dulo kayo. And grabe ka affordable. Try to inquire diri sa kwan AGB Villa and Resort. Grabe ka nice, no. So, mga migs, tanaw pa mga video, more videos niya. Tara.
Kuha ko ikaw, ikaw tira. Ikaw daw. Ay, wala na. 1, 2, 3, 4, 5, ano lang.
Dapat ay tayubong. Di. Tayubong ato puti. Ah, pulbos, pulbos ang gamit nila. Pulbos ang gamit.
Ay, kwan na lang ko. Wala ko na. Wala ko
Ah, sulod. Ringo.
Dili ang AGB, sir?
Ah, mao ni ma'am, mao ni ma'am. Kamo to nagkuan diri, ah, ma'am?
Yes, okay na.
Nagpa-reserve?
Okay na mong reservation?
Yes, ma'am.
Ah, thank you kayo, sir.
Welcome, ma'am, welcome, ma'am. Bye. <laughs> Magasala pa. Boss Brian. Hi. Mo galo.
Sige na, migsabay sa una, sa isayaw.
Ah, kontra mi sayaw na. <laughs> Boss Brian, shout out. Driver nga wapaw.
Wala ko siya, David.
Wala man. Ah, David. Ah, David.
Dave, unya na nagkukuha.
Ah, di di. Ah, wala ba di? Binong sakay diya?
Mapura gyud mo og dula diriya sa bilyaran, mga migs, no, kay unlimited ang pagdula diriya kung exclusive package ang inyong gikuha diriya sa AGB, no. Kung kay ningit-ngit naman po, mga migs, atong atuan ang kitchen ug kumusta nato ang mga kitchen staff nato kung okay pa ba sila dito sa ilang pagluto, sa pagprepara sa ato ang paniapon. Lahi ra gyud ang life sa usa ka vlogger kay bisan nagluto, ala sige gyapon og video, bahalang nagkalisod na. Shoutout lang gyapon. Ug ato nang sudlon ang balay diriya sa AGB, mga migs, ubani ko niyo sa pagsuroy diri kung unsay naa diri sa sulod. Ug naa po diya sila yung mga cabinets diri ah, no, diri sa kitchen, naa sila kitchen diri sa sulod, no, makita ninyo, mga migs. Kung mag-stay mo diri og mga taas-taas nga adlaw, pwede niyo punon diri ang mga cabinet, no, kay daghan kaayo bakante. Pwede ra pud mo diri ang mag-prepare sa inyong mga pagkaon niyo nga lutoon kung dili mo ganahan dito sa gawas magluto. Og moadto ta diri sa ilang sala, no, na ilang TV nila pwede gamiton sa mga bata kung gusto sila maglantaw og TV. Ug naa pod sila kwarto diriya sa ubos, mga migs, na kauban na pod ang CR nga naa sa silong. Ug sunod nga ato lantawon ang sa ibabaw, mga migs, no. So shoutout kay Idol GM The Bros nga sexy kayo sa iyang boxer short nga pwede na gyud ug ready na siya pang kaligo. Ug diri sa taas, mga migs, minimal ang ilang mga design nga makita nato. Ug diri naa pod sila murag lounge diri, ano, pwede magtambay-tambay nga sigurado dili gid mo magtapok dito sa silong ug makapanglibak gid mo sa inyong mga kauban nga dili nyo gana. Pero sure ko nga dili man tay ngan kay sa atong pagdako gitudluan man tag maayong pamatasan, di ba?
Try ba?
Ug kauban po nato diriya si JKT Rides ug si Pulse the Explorer. Dili lang kay nato interviewon si Pulse kay si makita siya dili ingon nato. Ug diri pod sa taas, mga mix, na ay tulo ka rooms diriya ug sa rooms na ay double deck nga mo-occupy og 5 to 6 ka mga tawo nga pwede matulog diriya sa sulod.
Si Mhego Blaggg. Ay, wait pa.
Og dili na pud mo mabalaka, mga migs, kay di aircon ang ato ang kwarto diriya sa AGB nga for sure maglami gyud ang inyong tulog diriya. Labi na sa kuha kay hingatulgon kaayo ko. Sus, sayo ra kay nang alas 10:30 sa buntag ba. Ug ato po lantawon ang diri nga part sa balcony, mga migs, kung unsa ang naa diri. Ug diri sa balcony pwede mo makatambay-tambay, mga migs, no, kay hangin kaayo. Labi na kana pagmata bitaw nimo sayo sa buntag, lami kay standby diri ug musingot ug presko nga hangin. Og gikan diri, mga migs, madungawan nato ang parking lot kung asa makapark ang inyong mga motor ug masiguro ninyo nga naa pa diya ang inyong motor gikan sa gate. Kay mas maayo man tong ma-check ninyo ang inyong motor kay sa pagmata ninyo wa na day inyong sakyanan ba. <laughs> Kaayo diriya sa AGB gid, mga migs, no. Makaingon gid ka nga complete package na gid kaayo ug sulit gid ninyo ang mabayaran diriya. Kay tapok-tapok man lagi, mga migs, dili gid mawala ang pinaka the best part sa mga tapok kining kaon na. Og bisan inato ra among dala, busog magyapon ang matag usa. Og naa pay pasubra sa among mga gidala. Billiard all you can gyud ang show diri, mga migs. Mao nang JB Sukal, magandam-andam na gyud ka. Kay bas naara diri sa ila ang mapildi sa imuha.
Tell me where you stop, 'cause it's breaking up. Don't worry.
Her go. Baby, my love can die someday. Only
Video kay all you can pagyud ang naa diri. Abi kog mga ligaw ra ta kantaha man ditang diri pita. Dili gyud sayo ni makauban tag mga singerista. Left the growth dancerista. Og time sa lang mura mag nagpanangya nagbalay ning pamilya. Ang nilingkuran mura magdili bisita. Mao ning nakanindot diri sa ANG Villa Resort, mga migs. Kay feel at home kay ka kung naa ka diri sa sulod sa ilang villa. Pag human og kaon, mananaw na lang sa lida hantod mahuman kining video ah. Salamat sa paglantaw, mga amigo amiga. Ug ayaw kamo kalimot nga kaning lugar naa ra sa Biasong Macasandig ang AGB Villa Resort nga pwede nyo magpa-reserve kung kamo makanaag panagtapok sa inyong pamilya o bisan sa inyong barkada. Ug ayaw po niyo kalimti ang pag-follow sa akong page o pag-subscribe sa akong YouTube channel. Daghang salamat sa paglantaw ug see you next video. Bye bye.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.